Saan aabot ang singkwenta mo? <laughs> Yo, what's good? This is Boti Benitez, also known as Tatay Boti. And for today's video, eh, nandito tayo sa SukiKart and Linalyn's Pinoy Store. Tara, pasok tayo. Tingnan natin kung saan pwedeng umabot yung fifty dollars natin. Let's go! So, um, saan nga ba abot ang ating uh, fifty bucks? So, bilang isang um, tatay na mayroon dalawang anak na nag-school, isang teenager at isang ten years old, ang bibili natin sa ating fifty bucks ay pangbaon nila sa school. So, ano bang mga hilig nila? Gusto nila ng cupcake. Kaya magkano yung cupcake? <laughs> Assistant, paki-compute. <laughs> Fudgy bar. Magkano po sa Fudgy bar? Skyflakes. Yes. Tara, you know. Super Mighty Hot Dog. Yan. Favorite ng mga bata ito eh. Guys, meron din silang ano, inasal ni Manoy. Saan pwedeng sawsaw ang hotdog? Sa U F C Banana Ketchup. Let's go. Siyempre, kailangan din nila ng gatas, no? Yun. Devondale. Ayos. Tara. Tayo sa kabila. Kopiko. Hindi to para sa kanila. Para sa akin ito. <laughs> Siyempre, kung may hotdog, kailangan may itlog.
Pag may hotdog, may itlog.
Tama, tama ka dyan, te.
May hotdog.
Hindi kompleto ang hotdog pag walang itlog. Samang itlog. Ding dong, para naman to kay nanay. Dalawa, nay. Ano pa, nay? Siyempre, pagkagaling school, merienda ng mga kids, ice cream. Paborito ng mga kids to, ube flavor. From Kai and Creams. Siyempre, kung may ube ice cream, meron din tayong um, ube yema by Linalyn's. Ganda na itsura, oh. Oh. Linalyn's, ube makapuno cake. Uh, ito na po ating napamili para sa bahay. Hindi ko na-compute kung ano eh. Kung singkwenta ba to, mahigit o kumulang eh. Si, <laughs> ipa-compute na lang natin kay ate. Hi, te. Say hello to my vlogs.
Hi! Welcome to SukiKart, Linalyn.
<laughs> Pag napupunta kayo rito, dami kasing choices. Expect nyo na sosobra kayo ng mga twenty lang naman, mga twenty. <laughs> Kaya dito na kayo sa Suki Kart. Marami kayo mabibili sa fifty dollars nyo. Ate, habang pinapak mo ang aking mga napamili na worth fifty dollars, baka gusto nyo na rin pong i-invite ang ating mga viewers sa Suki Kart at kay uh, Linalyn's Filipino Store.
Yes, ah hello po mga kabayan. Visit po kayo dito sa Suki Kart Linalyn sa Rooty Hill. Open po kami ah, Monday to Sunday ah, from nine A M to seven P M. Tapos pag Sunday naman nine to six P M.
Yes, at pagbaba nyo lang po ng Rooty Hill Train Station, andun na po ang Suki Kart at Linalyn's Filipino Store. Thank you, te.
Thank you.